Hello everyone! It's me again, your DMTVs, and welcome back to my vlogs. So for today's video guys, can you call me Mr. Sardinas? And syempre guys, may I know guys, aga pa kita nagbugtaw kay para manglaba, kay basi karon sa hapon, mag-ulan naman. Syempre guys, aga pa kita nagbugtaw, kag kadamo na sang aton nga hinalay, kag ang aton gali nga ginalagas guys ang init. Kag aga pa gid ko ya guys nagbugtaw kag nanglaba. So may ari man na guys nabilin nga lalabhan ko pa. So pagkatapos sini guys, ang aton nga lawas gasarakit na. Syempre guys, konting kembot na lang guys, kay diutay na lang ang aton nga lalabhan. So ari na gali guys ang aton nga nilabhan, inugbulad na lang gid siya kay pagkatapos guys manglaba, ginbunlawan ta na. Syempre ya guys, samtang galaba kita ya guys, may gapaligo man sa aton diri nga kilid. Kag syempre guys, hindi madula gid na guys ang aton nga manghod, no? Kag ang akon nga ginasagaob ya guys nga pamunlaw sa nilabhan, iya ginliguan. So ari na guys ang aton nga Mr. Sardinas, aton nga sud-an subong, sardinas na may kamote. Let's go!
Hoy for the go.
O, di ba guys, kabati kamo sa tingog sa manghod ko? Uy, for the go. O, syempre guys, naluto na ang aton nga niluto. Diba guys, tsakto gid ang hambal ko sa inyo. Ang tawag niyo sa akon, Mr. Sardinas. Kay aton nga guys sud-an kada adlaw-adlaw guys, sardinas.
Hoy for the go.
Kag syempre ya guys, pagkatapos lang kaon, nagwa kita ya guys sa balay kag magtan-aw di gali gapalupad sang burador. Uy, for the go. Kag kanami ya gid kay gali guys magtan-aw sa burador kung kataas gali maglupad. Syempre guys, kanami gid ya magpaunay-unay kung amo ning dapya sang hangin. Kanami gid guys magtambay-tambay di guys kung amo ni makita mo. Imo ginatambayan. Syempre guys, after 1 year and a half later guys, pamunpon ta na ang aton nga mga bayo. Kay kagapon pa ni guys, nalabhan nakon ya. Amo na gani nga temprano pa lang ginpunpon ko na kay mala na. Kay basi karon ya guys, maulan naman. Syempre guys, nagsulod ko gali sa balay kag amo na gani nakita ko. Bali gali guys, ang tatlo ka kuning nga dugsing. Amo na gani guys, ang isa guys ginkuha ko na di. Amo na gali ang tawag ko di gali guys sa iya guys, ang isa guys nga si Tiko. Kay ang iya nga ikog ya guys, gatiko gid guys, hindi magtadlong. Kay amo ni gali guys ang nagpain guys ang iya nga bata, isa ka bilog. Siyempre guys, pagkatapos na guys magligo, maglagaw-lagaw naman kita. Kay wala naman kita gali guys ginaobra sa balay. Siyempre guys, diri tayo naglagaw sa balay ni Madam kag magtan-aw sang TV. Kung tan-aw tayo guys sang TV guys, ang It's Showtime ya guys, kay ga-live naman sila subong.
Kag syempre guys, mga 3 PM guys, nagpuli na kita. Kay amo na gali guys ang naghimo guys, nagpuli ko. Kay basi mabubo naman ang ulan guys, tan-awa nyo bala ang langit kay itom-itom gid. Syempre guys, pagpuli ko ya guys, papunpon ko na tanan nga mga nilabhan kay mala naman.